Gusto nyo rin ba matutunan kung paano mag- manghuli ng ulam? Ito ang life hack para sa inyo. Kailangan meron kang tali at kahoy.
Ahoy. Ahoy.
Tali lang natin tong tali dito sa may bayog.
Ahoy.
Bayog yata ito, no?
Ahoy. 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 Ahoy.
Mhm. Humarang.
Ahoy. Ahoy.
Wala na rin ba kayong maiulam?
Ahoy.
<laughs> Ayun ang huhulihin natin.
Ahoy.
<laughs>
Ayun eh? Ano?
Huwag kang lalayo.
Life hack para sa inyo, mga par. Wow.
Ahoy. Ahoy. Ahoy.
Ay, huwag ka muna sumunod, ano.
Halika rito, baby. Upo ka lang.
Ikaw ang panggulo. <laughs> Huhuli tayo ng, ng native na manok.
Ay, ay.
<laughs> Ayun, ayun guys, nakita niyo ba? Bubudburan natin ngayon ang pagkain niya.
Ako. Ako. Ako anin. Ako. Ako, Papa. Ako.
Sige, lagyan mo.
Sa loob, ah.
Lagyan mo. Maya-maya lang makakahuli na yan. Pag pumasok sila sa loob, hihilahin natin. Ito, bagong technique lang to. Ngayon nyo lang makikita sa akin to, ha?
<laughs> Talaga, talaga ba?
<laughs> Kaya, okay, ay, ano?
<laughs> Ay.
Sigurado, ten million views to. <laughs> Ayun na sila. Ayun na yung iuulam natin. Tumutok ala. Hindi yung tandang, ha? Hindi kasi sa atin yun. Ayun na yung video mo, video. Ay, ay, napatid tatang, ah. Ay. Ay. Ay, ba't ba? Ay, ay, ay. Pumasok ka na. Ayun na. Ayun na. Hihilahin na ba natin? Ha?
Lahi mo na.
Hilahin na ba natin? <laughs> Hilahin na ba natin, guys? Papasukin din natin yung tandang. Ayan, ayan. Ayun na. Ay, parang kabigat. Parang ang bigat. Ito na, guys. Ay, ay. Ay, nasa gilid. Teka muna. Ayun. Huli. <laughs> Ay, ulam na tayo, mga lodi kayo.
Ay, baka baka wala pa.
Ano? Sasali na sila pa. Sasali na sila. Kaya lang magkano rin sa mga inahin.
Kaya mo na muna dyan.
Ha?
Kaya mo na muna.
Ah. <laughs> Tagumpay. <laughs> May ulam na tayo mga Lodi Cakes. Tingnan nga natin kung ito yung nangingitlog. Ay, hindi ito. Sarado yung sipit-sipitan.
Hmm, hindi yan yung isa siguro. Maliit pa mga Lodi Cakes.
Huli tayo ng huli.
Ayun oh, ayun. Yung isa, kaya pala yun ang mas mataba. Yun ang nangingitlog.
Ha?
Yun ang nangingitlog siguro yung isa.
Yung kaya?
Nagkakalat kasi ng itlog mga Lodi Cakes.
Hirap na yun eh, mga Lodi Cakes eh. Kaya iluluto na namin eh.
Saan saan niya dinadala it, na ano, itlog, iniiwan.
Hindi nga yata ito to.
Eh, huwag mo munang pakawalan, baka yan.
Pero ano, ba't ito yung kasama niya lagi? Eh?
Baka yung tandang yung nangingitlog.
Okay, magpakulo ka na. <laughs> Pwede na to. Bahala na. Ganda na may katawan. Eh. Tinola o adobo?
Kahit ano.
Tinampalokan.
Prito.
Hmm.
Lechon. <laughs>
Sana may natutunan kayo sa aming mga kalokohan. <laughs> Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!